Ganito pala ginagawa yung inuulam natin na masarap na sardinas. Ito ay mega. Tatak barko, tatak sariwa. Panoorin natin, oh. Kita nyo naman talagang sariwa yung mga isda. Meron daw kasi itong barko eh. Ayan na oh. Pagkagaling sa barko, diniretso na agad doon sa paggawaan. Kaya sariwang sariwa pa talaga yung mga isda na yan. At dito makikita nyo na tao at machine yung gumagawa. Ayun no, sinasalansan ng tao para mahugasan. Ayun na, nakat na, nalinisan na din no. Pero bakit kaya hindi sinama yung ulo? Puro katawan lang oh. Oh, tingnan nyo naman oh. Ayan na yung mga lata na paglalagyan. At dito yung maglalagay ay tao. Mano-mano niyang ilalagay yan. Kasi siguro hindi matansya ng machine kung tig-ilan yung ilalagay. Yung tao, alam niya kung tig-dalawa ba o tig-tatlo. Ayan na oh. Nailagay na dun sa mga lata. Tapos i-double check para masiguradong malinis, matanggal yung mga lamang loob ba. Ayun na, pinagdaan lang sa machine, naluto na. Di ba? Ganun pala kabilis. Musok-usok pa oh. Sunod naman, ipapadaan na naman doon sa isang machine. Malalagyan naman ng sauce niya. Ganun pala ginagawa ang sardinas oh. Ayun na, may laman na. May sabaw na. Ayos, ang bilis talaga oh. Yung huling daan niya ay natakpan na yung lata. Eh, ito yung in-endorse dati ni Bolet oh. Yung sabi niya, tatak barko, tatak sariwa. Mega.